Welcome to my channel Campboss Dar, at kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like and share and hit notification bell nakamit sa pamamagitan ng kanilang mga kontribusyon sa ekonomiya. Mayroon kaming isang moral na obligasyon sa aming mga senior citizen, hindi po ito ayuda, hindi ito cash aid, ito ay isang bagay na nakuha na nila sa pamamagitan ng pag-ambag sa ekonomiya sa lahat ng kanilang buhay. Karapatan po nila ito, ito ang kanilang karapatan, ang aming sistema ng pensiyon ay hindi rin sapat, aniya. Iniugnay din ni Salceda ang programa sa kanyang pagtulak para sa Universal Basic Income, UBI, na nagsasabing ang pagbubuwis ay dapat makatulong sa mga hindi na maaaring gumana. "Ang papel na ginagampanan ng pagbubuwis ay muling pamamahagi; binubuwis namin ang mga gumagawa ng mabuti upang matulungan natin ang mga nag-ambag sa ekonomiya noong nakaraan ngunit hindi na masuportahan ang kanilang sarili dahil sa katandaan," aniya. Noong Mayo taong 2024, inaprubahan ng House of Representatives ang House Bill, HB, 10423 na may 232 na nagpapatunay na boto. Ang panukalang batas ay naglalayong palawakin ang kasalukuyang programa ng pensiyon sa lipunan upang masakop ang lahat ng mga matatandang mamamayan at hindi lamang mga indigents. Sa ilalim ng Republic Act No. 7432, ang mga marunong na senior citizen ay kasalukuyang tumatanggap ng 1,000 buwanang stipend upang makatulong sa mga pangunahing pangangailangan at gastos sa medikal. Kung ipinatupad sa batas, ang panukalang batas ay magbibigay ng isang buwanang stipend ng 500 Philippine pesos para sa mga matatandang mamamayan na hindi inuri bilang marunong sa loob ng 5 taon. Lahat ng senior citizens ay mabibigyan ng tig-1,000 piso kada buwan at kung walang ibang pensyon na tatanggap ang isang senior citizen at sanay naibigan niyo itong alin video at huwag kalimutan e-subscribe ang aking channel, hit notification bell para sa update ng susunod kong video. Salamat po.